Andrés Bonifacio, ang unang Pangulo ng Pilipinas. Andrés Bonifacio, isang iginuhit na larawan ni Andrés Bonifacio. Binanggit din dito na siya ay hinirang na Pangulo ng Republikang Tagalog, titulado, Presidente de la República Tagala. Ika-8 ng Pebrero taong 1897, La Ilustración Española y Americana. Kapanganakan, ika-30 ng Nobyembre taong 1863. Tondo, Maynila. Kamatayan, ika-10 ng Mayo taong 1897. Maragondon, Cavite. Nasyonalidad, Filipino. Ibang pangalan, Supremo, Anak Bayan, Agapito Bagumbayan. Kilala sa ama ng Himagsikang Pilipino, ang Dakilang Maralita. Nagtatag ng Kataastasan Kagalang-galangan Katipunan ng mga Anak ng Bayan, KKK. Partido La Liga Filipina Katipunan. Asawa, Gregoria De Jesus. Anak, Andres Bonifacio y de Jesus, namatay noong sanggol pa. Pirma, ni Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio y de Castro, ipinanganak ika-30 ng Nobyembre taong 1863, namatay ika-10 ng Mayo taong 1897 sa edad na 34 years old ay isang Pilipinong makabayan at rebolusyonario na makikita sa 10 pisong barya na isyu ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Binansagan siyang ama ng Katipunan. Siya ang nagtatag at lumao naging supremo ng Kilusang Katipunan na naglayong makamtan ng kasarinlan ng Pilipinas mula sa Espanya at nagpasimula ng Himagsikang Pilipino. Kinikilala rin siya ng ilang mga dalubhasa sa kasaysayan bilang unang Pangulo ng Pilipinas, ngunit hindi siya opisyal na kinikilala. Pagkabata at ang kanyang pamilya. Si Andres Bonifacio y de Castro ay anak ni na Santiago Bonifacio at Catalina de Castro ng Tondo, Maynila, at panganay sa limang magkakapatid. Ang kanyang mga kapatid ay sina Ciriaco, Procopio, Prodio, Esperidiona at Maxima. Mananahi ang kanyang ama na naglingkod bilang tenyente mayor ng Tondo, Maynila, samantalang ang kanyang ina ay isang mestisang ipinanganak mula sa isang Kastilang ama at isang inang may Pilipinong may lahing Chino. Bilang kaugalian, isinunod ang pangalan niya sa kapistahan ng santo ng araw ng kanyang kapanganakan, si San Andres. Naulila sa magulang ng maaga sa edad na 14. Naging tindero siya ng rattan at pamaypay na gawa sa papel de hapon. Nagtrabaho din siya bilang clerk, sales agent at bodegista, warehouseman. Nahilig siyang basahin ang mga nobela ni Jose Rizal at nang itinatag ang La Liga Filipina, sumapi siya kasama ni Apolinario Mabini. Bagamat mahirap ay mahilig bumasa at sumulat ng mga bagay na may kabuluhan. Lalo na kung ito ay tungkol sa bayan, karapatang pantao at kasarinlan ng inang bayan. Siya ay may diwa ng paghihimagsik laban sa malupit na mananakop na Kastila. Siya rin ay nagnais na magbangon ng pamahalaang malaya na naging daan upang kanyang maitatag ang katipunan na kakatawan sa himagsikan. At upang maging wasto at panatag sa kanyang adikaing kalayaan ng bayan. Noong 1892, matapos dakipin at ipatapon si Dr. Jose Rizal sa Dapitan, itinatag ni Bonifacio ang Katipunan o kilala rin bilang Kataas-taasan, Kagalang-galang, Katipunan ng mga Anak ng Bayan.
KKK, isang lihim na kapisanang mapanghimagsik na dinaglaon ay naging sentro ng hukbong Pilipinong mapanghimagsik. Kasama ni Bonifacio ay sina Valentin Diaz, Deodato Arellano, bayaw ni Marcelo H. Del Pilar, Teodoro Plata, bayaw ni Bonifacio, Ladislao Diwa, at ilang manggagawa sa pagtatag ng Katipunan. Sa Calle Azcarraga, ngayon ay Avenida Claro M. Recto, malapit sa Calle Candelaria, ngayon ay Calle Elcano. Sa pagtatag ng Katipunan, kinilala si Andres Bonifacio bilang ama ng rebolusyon sa Pilipinas. Si Bonifacio at ang kanyang mga kasamahan sa Katipunan ay may iisang layunin na marahil ay siyang naging dahilan upang ang kanilang pakikidigma ay maging matagumpay. Sa Katipunan, Supremo ang kanyang titulo at di naglaon nang itinatag niya ang pamahalang mapaghimagsik ay tinawag siyang Pangulo ng Haring Bayang Katagalugan. Dito rin niya nakilala si Gregoria de Jesus na tinawag niyang Lakambini. Noong ika-23 ng Agosto taong 1876 sa maliit na baryo ng Pugad Lawin, ngayoy Bahay Toro, Project 8, Lungsod Quezon, sa Balintawak ay tinipon niya ang mga katipunero at isa-isa'y pinunit ang kanilang mga sedula. Sa gitna ng rebolusyon, isang halalan ang naganap sa Tejeros, Cavite, sa kahilingan ng mga katipunerong Magdalo na ang lumahok ay mula sa Cavite lamang. Nanalo sa pagkapangulo si Emilio Aguinaldo, leader ng Katipunang Magdalo at ang Supremo ay naihalal sa mababang posisyong tagapangasiwa ng panloob, Interior Director. Dahil ang mga kasapi ng Magdalo ay mga may kayang tao sa hilagang kanlurang bahagi ng Cavite at kanilang mga tagasunod, ayaw nila kay Andres Bonifacio sapagkat ito ay isang laki sa hirap at ayaw nilang tanggapin na sila ay pinamumunuan ng isang mahirap na kagaya ng Supremo kaya't minamaliit nila ang kakayahan nito. Nang sinubukan ng mga kasapi ng lupon ng mga Magdalo na usisain ang kakayahan ni Andres Bonifacio na gawin ang tungkulin ng isang tagapangasiwa ng panloob, na ayon sa kanila ay gawain lamang ng isang abogado, na insulto si Bonifacio. Idineklara ng Supremo bilang Pangulo ng Katipunan na walang bisa ang naganap na eleksyon sanhi ng pandaraya sa botohan ng mga Magdalo. Dahil dito, kinasuhan si Bonifacio ng sedisyon at pagtataksil ng mga Magdalo. Habang hindi pa siya nakaalis ng Cavite, siya ay ipinahuli at ipinapatay ni Aguinaldo sa kanyang mga tauhan. Iniutos kay Mariano Noriel na ibigay ang hatol sa isang selyadong sobre kay Lazaro Macapagal. Iniutos ang pagbaril kay Bonifacio kasama ang kanyang kapatid na lalaking si Procopio Bonifacio noong ika-10 ng Mayo taong 1897 malapit sa Bundok Nagpatong o Bundok Buntis. Noong 1918, sinikap ng pamahalaan ng Pilipinas na hanapin ang labi ni Andres Bonifacio sa Maragondon. Ayon sa isang pangkat ng mga opisyal ng pamahalaan, mga dating rebelde at isang lalaking nagpakilala bilang dating kasambahay ni Bonifacio, nahanap daw ang kanyang mga buto sa isang taniman ng kuwaya noong ika-17 ng Marso taong 1918.
Inilagay ang mga labi sa huliyang pamamahala ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas at itinipon ito sa lumang gusaling batasan, ang kasalukuyang Pambansang Museo ng Pilipinas, hanggang sa nawala ang urna noong panahon ng labanan sa Maynila ng 1945. Katipunan. Noong 7 ng Hulyo taong 1872, isang araw pagkatapos ihayag ang pagpapatapon kay Rizal, itinatag ni Bonifacio at ng iba pa ang Katipunan, o kapag binuo ay kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Ang lihim na samahan ay naglalayo ng kasarinlan mula sa Espanya sa pamamagitan ng armadong himagsikan. Sa loob ng lipunan, nabuo ang pagkakaibigan nila Emilio Jacinto, na naglingkod bilang kanyang tagapayo at katiwala, at bilang kasapi rin ng kataas-taasang lupon. Ginamit ni Bonifacio ang kartilya ni Jacinto bilang opisyal na panturo sa samahan bilang kapalit ng kanyang dekalogo, na ayon sa kanya ay mababa kung ihahambing sa gawa ni Jacinto. Ang mabilis na mga kilos ng Katipunan ang nagbigay ng hinala sa mga Kastila. Noong unang bahagi ng 1896, ang mga intelihensyang Kastila ay alam na pagkakatatag ng lihim na samahan, at ang mga pinaghihinalaang mga kasapi ay manatyagan at pinag-aaresto. Noong 3 ng Mayo nagsagawa ng pangkahatalang asembleya ng mga pinuno ng Katipunan sa Pasig, kung saan pinagdebatehan nila kung kailan magsisimula ang paghihimagsik. Habang nais ni Bonifacio na magsimula ang pag-aalsa sa lalong madaling panahon, nagpahayag ng pagpapasubali si Emilio Aguinaldo ng Cavite dahil sa kawalan ng mga armas. Ang napagkasunduan ay sumangguni muna kay Jose Rizal sa Dapitan bago pa simulan ang kanilang mga kilos, kay pinadala ni Bonifacio si Pio Valenzuela kay Rizal, na salungat sa hindi pa handang pag-aaklas at nagpayong magdagdag pa ng paghahanda. Simula ng pag-aaklas, natiyak ng pamahalaang Kastila ang pagkakaroon ng Katipunan noong ika-19 ng Agosto taong 1876. Daan-daang mga pinaghihinalaang Pilipino ang dinakip at ikinulong sa salang pagtataksil. Paalis na noon si Jose Rizal patungong Cuba upang maglingkod bilang manggagamot sa sandatahan ng kolonya ng Espanya bilang kapalit ng pagpapalaya sa kanya sa Dapitan. Nang kumalat ang balita, unang sinubukan ni Bonifacio na kumbinsihin si Rizal, na nakakulong sa barkong patungo sa Looc ng Maynila, na tumakas at sumali sa napipintong pag-aaklas. Nagpanggap sina Bonifacio, Emilio Jacinto at Guillermo Masangkay bilang mga marino at nagtungo sa daungan kung saan dadaong ang barkong sinasakyan ni Rizal. Personal na nakita ni Jacinto si Rizal na tumanggi sa kanilang mungkahing pagpapatakas. Rizal himself was later arrested, tried and executed. Upang maiwasan ang matinding paghahanap, ipinatawag ni Bonifacio ang libu-libong kasapi ng Katipunan sa Caloocan, kung saan pinasimulan nila ang pag-aaklas. Ang kaganapan, na minarkahan ng pagpunit ng mga sedula ay lumaong tinawag na Sigaw ng Pugad Lawin. Ang tiyak na pook at petsa ng pinagdausan ng pangyayari ay pinagtataluhan. Ang kataas-taasang lupon ng Katipunan ay naghayag ng malawakang himagsikang laban sa Espanya at nagpatawag ng tuloy-tuloy na pagsugod sa kabiserang Maynila noong ika-29 ng Agosto.
Mga kontrobersya sa kasaysayan. Ang kasaysayan ni Bonifacio ay kinapapalooban ng maraming mga kontrobersya. Ang kanyang pagkamatay ay salitang tinitignan bilang isang paghatol sa salang pagtataksil sa bayan at isang legal na pagpaslang na bunga ng politika. Marami ang naniniwalang ang kanyang pagkamatay ay naayon na rin sa kagustuhan ng Pangulong Emilio Aguinaldo upang mapanatiling ang pagkakaisa ng pamahalaan at ito rin ay ayon na rin sa assessment ng kanyang mga tagapayo. Paglitis at pagbitay. Kinundena ng mga dalubhasa sa kasaysayan ng paglitis sa magkapatid na Bonifacio bilang hindi makatarungan. Binubuo ang hukom ng halos mga kaanib ni Aguinaldo, ang abogado ni Bonifacio ay tila naging tagayusig niya rin. Dahil inihayag din niya ang pagiging may sala ni Bonifacio kaysa sa umapela. Para sa higit na mababang parusa, hindi rin pinayagan si Bonifacio na harapin ang mga punyong saksi. Para sa mga kasong pakikipagsabuatan sa kadahilanang napaslang na ang mga ito sa mga laban, subalit lumaon ay nakita ang mga saksi kasama ang mga tagayusig. Isinulat ni Teodoro Agoncillo na isang malaking hadlang si Bonifacio sa pagpapahayag ng kapangyarihang sumasalungat kay Aguinaldo sa himagsikan dahil hinahati nito ang lakas ng mga rebelde, na maaaring magdulot ng tiyak na pagkatalo sa kanilang kalabang mga Kastila. Sa kabaligtaran, isinulat ni Renato Constantino na hindi hadlang si Bonifacio sa himagsikan sa pangkalahatan, dahil nais pa rin niyang labanan ang mga Kastila at hindi rin hadlang sa himagsikan sa Cavite. Dahil siya ay aalis na, subalit tiyak na hadlang si Bonifacio sa mga pinuno sa Cavite na nais makuha ang pamamahala ng himagsikan, kaya siya pinatay. Si Bonifacio bilang unang Pangulo ng Pilipinas. May ilang mga dalubhasa sa kasaysayan tulad nina Milagros Guerrero, Emmanuel Encarnacion, at Ramon Villegas ang nagtutulak na kilalanin si Bonifacio bilang unang Pangulo ng Pilipinas kaysa kay Aguinaldo, ang opisyal na kinikilalang Pangulo. Ang paniniwalang ito ay nakabatay sa posisyon nitong Supremo sa pamahalaang himagsikan ng Katipunan mula 1896 hanggang 1897. Ang paniniwalang ito ay nagbibigay diin na si Bonifacio ang nagtatag ng pamahalaan sa pamamagitan ng Katipunan, bago pa nakabuo ng pamahalaang pinamunuan ni Aguinaldo sa pamamagitan ng kapulungan ng Tejeros. Isinulat ni Guerrero na mayroong konsepto si Bonifacio na bansang Pilipinas na tinawag na Haring Bayang Katagalugan, na pinalitan ni Aguinaldo ng konseptong Pilipinas. Si Bonifacio bilang pambansang bayani. Pangkalahatang tinuturing si Jose Rizal bilang pambansang bayani, subalit iminumungkahi si Bonifacio bilang higit na karapat-dapat na kandidato bilang pambansang bayani dahil siya ang nagpasimula ng himagsikang Pilipino. Napansin ni Teodoro Agoncillo na ang pambansang bayani ng Pilipinas, hindi gaya ng sa ibang bansa, ay hindi ang pino ng puwersa ng liberasyon. Isinulat ni Renato Constantino na si Rizal ay bayaning itinaguyod ng Estados Unidos na itinaguyod bilang pinakadakilang bayaning Pilipino noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas pagkatapos matalo si Aguinaldo sa digmaang Pilipino-Amerikano. Itinaguyod ng Estados Unidos si Rizal na piniling ang mapayapang pamamaraan kaysa sa mga radikal na tao na ang mga ideya ay maaaring pumukaw na lumaban sa pamumunong Amerikano.
Mga buto ni Bonifacio. Noong 1918, ang pamahalaang ginawa ng Amerika sa Pilipinas ay nagpasimula ng paghahanap sa mga labi ni Bonifacio sa Maragondon. Isang pangkat ng mga pino ng pamahalaan, mga dating rebelde, at isang kinilalang tagapaglingkod ni Bonifacio ang nakahanap ng mga buto na sinasabi nilang mula kay Bonifacio sa isang tubuhan noong ika-17 ng Marso. Inilagay nila ang mga buto sa isang urna at ibinigay sa pangangalaga ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas. Ang mga buto ay nawala dahil sa malawakang pagkasira at nakawan noong digmaan ng Maynila noong Pebrero taong 1945. Andres Bonifacio y de Castro, Pangulo ng Pilipinas. Hindi opisyal, Republikang Tagalog. Nasa pwesto noong ika-24 ng Agosto taong 1896, ika-10 o ika-22 ng Marso taong 1897. Pangalawang Pangulo, Gregoria de Jesus, unofficial. Nakaraang sinundan itinatag ang posisyon. Sinundan ni Emilio Aguinaldo y Famy. Isinilang ika-30 ng Nobyembre taong 1863. Tondo, Maynila, Pilipinas. Yumao. Ika-10 ng Mayo taong 1897, edad 33. Maragondon, Cavite, Pilipinas. Himlayan. Nawawala. Partidong Pampulitika. La Liga Filipina Katipunan. Asawa, Monica Gregoria de Jesus. Propesyon, Rebolusyonaryo.